Let's begin this morning with the sprawling coast-to-coast storm pounding the southeast this morning, leading to intense flash flooding.
Meron lang akong nakaligtaan, no, mga apo. Isa pang mahalagang balita ang kailangan din nating malaman. Kung kahapon ibinalita ko sa inyo ang kalunos-lunos na pangyayari sa Florida dahil winasak ito ng malakas na buhawi. Pero meron pa palang mas malala doon. Una, meron na namang eroplano ang bumagsak.
Bumaliktad ang isang eroplano nang mag-crash habang papalapag sa Toronto Pearson Airport. Labing walo ang sugatan. Sa
Noong February eighteen, twenty twenty-five, isang Delta Airlines ang bumagsak sa Toronto, Canada na nagresulta sa pagkasugat ng hindi bababa sa labing walong katao. Ang eroplano na may pangalang Bombardier C R J nine hundred ay may sakay na walumpung katao. At dahil sa sama ng panahon, hindi naging maganda ang paglanding ng eroplano. Malakas ang hangin at sinamahan pa ng nagyeyelong kapaligiran. Kaya bumaliktad ang eroplano sa runway ng Toronto Pearson International Airport. Salamat na lang at walang nasawi. Pero sa pangalawang balita natin ngayon ay meron na talagang binawian ng buhay. Isang malakas na bagyo ang nagdala ng maraming ulan ang nagpabaha sa magkalapit na mga lugar kagaya ng Kentucky, Tennessee, Virginia at West Virginia sa U S. At ang nakakalungkot ay may naiulat na mga nasawi. Ayon sa National Weather Service sa Memphis, ang pag-ulan dala ng malakas na bagyo ay hindi pangkaraniwan. Ang malakas na bugso ng ulan ang siyang dahilan para mapuno ng tubig ang mga dam at pumutok ito na siya namang mas nagpalala ng baha sa buong lugar. Ang mga dike o isang infrastrukturang ginawa para harangan sana ang paglaki ng tubig ay nawasak at nakumpirma ito na ang Obion River na sakop sa Tennessee ay bumigay at nawasak ang dike dahil sa matinding presyor ng tubig. At dahil dito, maraming mga ari-arian ang nawasak, inanod, mga sasakyan at pati ang mga bahay dahil sa sobrang lakas ng tubig. At ito rin ang dahilan ng maraming nasawing buhay.
dahil natrap ang iba sa kanilang mga sasakyan. Ang pagbaha ay biglaan at hindi inaasahan ng mga residente. Marami ngayon ang inilikas at nagsagawa ng forced evacuation sa lugar. Ganito ang pamahayag ng gobernador ng Kentucky na si Andy Beshear.
Uh, today, uh, we just got another half to one inch of precipitation, depending on where in the state you were. This was on top. Fortunately, um, this disaster is taking a toll in terms of human life. Even with the incredible response that we've seen,
We are in the middle of another natural disaster that's taken the lives of at least eight Kentuckians. A lot of people are gonna be harmed throughout this event, and they are going to need our help to rebuild after. That's why we've opened a new fund, the Team Kentucky Storm Relief Fund, that people can start donating to now to help out our friends and our neighbors with both the needs they'll have over the next week, but also what it'll take to get them back on their feet.
Ayon pa sa National Weather Service sa Memphis, patuloy ang kanilang ginagawang search and rescue operation kahit malala pa ang sitwasyon dahil ang Kentucky ang nakaranas ng pinakamatinding pinsala, kung saan kinumpirma din ng gobernador na si Andy Beshear ang pagkamatay ng hindi bababa sa siyam na katao, kabilang ang isang bata. Ang walang tigil na pag-ulan ay nagdulot ng malawakang pinsala sa Kentucky na nagresulta naman sa daan-daang pagsasara ng mga kalsada dahil hindi ito madaanan ng ligtas.
Oh, I've never seen it like that.
At sa mga sumusunod na araw, bagamat humupa na ang malakas na ulan, nanatili pa rin ang matinding banta ng pagbaha. Patuloy pa rin tumataas ang mga ilog sa mga apektadong lugar at inaasahang magpapaabot ng mga tulong ang mga karatig nayon.
Bukod sa mga baha, isang malaking bagyong taglamig rin ang naging banta na magdadala ng matinding lamig at nyebe doon sa lugar sa ilang bahagi ng Kentucky. Isang winter storm ang ipinapatupad para sa gitnang bahagi ng Kentucky, kung saan inaasahan ang dalawa hanggang apat na pulgadang kapal ng nyebe pagsapit ng Miyerkules. Sa Virginia naman, inutosan ni Gobernador Glenn Youngkin ang National Guard at mga emergency response team para tumulong sa search and rescue operation. Ngayon, marami pa rin ang nagsasabi na ang mga pangyayaring ito ay isa lamang natural na penomenon sa Amerika. Gusto ko lang ding malaman sa mga nakikinig at nanonood ngayon na ang nangyayari ngayon sa Virginia at sa mga kalakip lugar na binaha ay hindi isang ordinaryong penomenon. Sinabi na ito ng National Weather Service sa Memphis na ang pag-ulan ay hindi isang ordinaryo. Ang pagbaha na ito ay naramdaman pa mula Arkansas hanggang Pennsylvania. Sobrang layo na. Ngunit umabot pa rin hanggang doon ang pagbaha. Ang Arkansas at Pennsylvania ay may layong humigit kumulang isang libong milya. Ngayon, hindi pa rin ba kayo naniniwala sa Diyos? Ito ang paraan ng Diyos para kayo ay tumawag sa Kanya.